Umatras ang pamahalaan sa bantang pag-aresto kay Senadora Miriam Defensor Santiago dahil sa kakulangan ng ebidensya at hindi dahil natakot ito sa inilapag na baril ng Senadora sa lamesa nito kahapon. Ayon kay Justice Secretary Hernando Perez, hihintay na lamang nilang makapagpasya ang Korte Suprema sa petition inihain ni Santiago na kumukwestyon sa warrantless arrest. May report si Cherry Mercado. Maaari nang itago ni Senadora Miriam Santiago ang kanyang armas. Siniyak ni Justice Secretary Hernando Perez na hindi sa aarestuhin habang wala pang aksyon sa kanyang petisyon ng Korte Suprema. I am therefore gratified that there is at least some decency in our government, that there is at least some semblance of allegiance to the civilized norms of accepted behavior in society. Tiniyakri si ni PNP Chief Leandro Mendoza na hindi kakansilahin ang lisensya ng baril ni Santiago. Kakailanganin daw ito ng senadora para protektahan ang kanyang sarili. At masalamat siya dahil makakatulog na raw siya ng mahimbing. Na itong fully licensed, duly licensed firearm ko was given to me for my self-protection and I will use it only for that purpose. Only for self-protection or for self-defense. Never never against my fellow employees and government simply discharging their duty. Eksklusibo naman po natin mga kapanayam na si Senadora Miriam Defensor Santiago live mula sa ating studios. Magandang gabi sa inyo, Mrs. Senator. Hi. Good evening, Corina. Yes, ma'am. Uh, ano po masasabi ninyo sa biglang pag-atras ng pamahalaan sa pagpapaaresto po sa inyo? Logika lamang iyon dahil sa meron tayong habeas corpus petition sa Supreme Court ngayon na gagaling kay Senator Enrile at kay Senator Maceda maliban pa sa sarili kong petisyon at Logic lang, nagdidikta na antayin muna natin na sabihin ng Korte Suprema tama ba o mali ang warrantless arrest bago kumilos pa ng dagdag ang ating gobyerno. Sinasabi namin sa so posisyon, mali. Sinasabi ng administrasyon, tama. Kaya ako ayaw kong magsumite sa pagkakaaresto sa akin kung warrantless arrest man lang. Hmm. Kaya antayin na natin para malaman natin kung ano talaga ang patas dito. Hindi kaya ganito dapat din ang ginawa ni Senadora Juan Ponce Enrile at saka ni Ambassador Ernesto Maceda? natin sila masisisi dahil sa tingin nila siguro ng panahon na iyon at nabigla sila na iyon ang mas mabuti para makakaiwas sa gulo. Ako naman nakapag-isip hmm, ng mas matagal nang sa kanila, eh kako, naalala ko kasi sa batas na tinuturuan tayo, huwag tayong matulog sa ating karapatan. Sa kauna-unahang pagkakataon, pag sa tingin natin ay hindi tama o hindi makatarungan o hindi ayon sa batas ang nangyayari, huwag tayong makisama doon because mamaya baka iyan ay ma-interpret na Sinulendar na natin ang karapatan natin na magdemanda later on. Mm -hmm. Kaya kung sa tingin natin ay hindi ayon sa batas ang isang ang isang pagdakip o yung arrest kailangan ay mag-resist tayo even only for the record. Para hindi mawala sa atin yung diretsyo yung karapatan na i-demanda later on yung mga responsible para sa isang unlawful na arrest. Nilinaw na po ninyo yung paglalabas po ninyo ng baril kanina sa radio ngunit para ho sa kabatiran ng mga tagapanood natin sa telebisyon. Bakit nga ho ba ang baril na iyon sa telebisyon? Hindi ko linabas yung baril na iyon. Kung hindi, nandoon na yan sa lamesa ko. Simula pa nung ako'y naging immigration commissioner, basta mapanganig ang panahon. Yung akin lisensyado na baril, palagi yan nandyan kasama sa aking lamesa. Kasama mm -hmm. ng aking mga libro at ng aking mga papeles. Kaya lang, nang diglaang napasok itong isang lupon ng mga media dahil sa aking opisina ay open door policy kami sa media, pasok lang sila kaagad ng diretso wala na akong pagkakataon pang itago. Mm -hmm. Normally kasi tinatago ko sana iyon. Uh -huh. Kaya iyan ay hindi ko pinakita para mag-display noon kung hindi nahuli lang ng media. Aha. Uh -huh. So wala ho kayong balak na lumikas, magtago tulad po ng ginagawa ngayon ni uh, General Tinglaxo na limbawa o ni uh, ginoong na Gregorio Honasan. Kayo po ay nasa bahay lamang ninyo? O sa opisina o nag nagsasalita sa media pinapakita ko na wala akong balak na magtago dahil sa tingin ko wala akong kasalanan sa batas man sa mataman ng simbahan kaya nilalantad ko na ang sarili ko hanggat sa magsawa ang tao sa akin para makita na wala akong balak na magtago kailanman wala akong kasalanan kaya haharapin ko ang aking mga kalaban sabi nga sa Biblia the guilty might flee but the innocent are as brave as lions aha uh -huh. Senadora, uh, ang ibig sabihin po, hihintayin nyo ang desisyon ng Korte Suprema uh, sa ginagawang pagdinigyan. Sakaling uh, magkaroon ng desisyon at uh, pumabor sa gobyerno yung kanilang desisyon eh papayag na po kayong mag oh. Oo, dahil pag nag at naging final and executory na ang hatol ng ating Korte Suprema, magiging batas na yon. it becomes part of the law of the land. Ako bilang isang abogada na nung pa din ko ang batas, ay eh, kung yun ang magiging batas, wala na akong karapatan pa na mag-resist o mag-oppose ng isang lawful na arrest. Hmm. Tungkol naman po sa issue ng uh, inyong petisyon sa COMELEC, uh, kayo po daw ay takot lamang na matalo sa eleksyon kaya pinapaposponin niyo sa COMELEC ang halalan. May rason ako dyan, nakalagay kasi sa ating election code na may kapangyarihan ang COMELEC na magpostpone ng halalan kung hindi man lang magiging free, orderly, and honest ang elections. Ngayon, ang sabi ng administrasyon, merong rebellion. Meron pang rebellion na orderly kasi sabi ng ating batas, kung hindi man lang magiging orderly ang halalan, dapat ipostpone ng COMELEC. Kaya, alin lang sa dalawa iyan. Hindi totoo na may rebellion, kaya ituloy natin ang halalan. O, kung may rebellion man, di disorderly ang rebellion by definition. Kaya hindi magiging orderly ang ating halalan. Kaya pamili sila, pero hindi pwede na dalawang bagay na hindi magkatugma o hindi compatible ay makukuha nila pareho. Mm, so, bale, depende na rin po itong inyong uh, posisyon sa COMELEC sa ilalabas na resolusyon o decision po ng uh, Supreme Court. At kung i-lift, halimbawa, ni Pangulong Uh, Arroyo sa Lunes, kamukha nung pinagsasabi niya sa media, ang kanyang declaration of rebellion, kaagad-agad sinabi ko sa media, ako na mismo ang mag-motion to withdraw my petition sa COMELEC. At sana ay eh, dagdag ko lang na sa ilalim ng Election Code dahil yan ngayon ang pinag-uusapan natin, isang krimen, isang election offense na aristuhin ang isang kandidato habang panahon ng kampanya kung ang base ng pag-aresto ng kandidato ay tungkol sa politika o o may kaugnay doon sa pananalita sa publiko o pagtalumpati ng ng kandidato na iyan sa kampanya na iyan at ang makapag-aresto lamang ay ang huwes at kailangan ay ipiansan niya kaagad yung kandidato kaya yung mga nag-warrantless arrest kay Senators Enrile at yung gustong mag- uh, warrantless arrest kay Mr. Hamasan at kay Mr. Lapson. kung totoosin yan actually ay nakagawa sila ng election offense nakagawa sila mm -hmm. ng krimen labag sa batas at pwede silang idemanda pero mga maliliit na bagay yan pwede nang ipasensya ah watak-watak na nga ho ba ang uh, oposisyon sa mga panahon po ngayon meron pong nagtatago meron pong uh, <laughs> hindi sumasama sa inyong petisyon sa Comelec meron namang medyo hindi naman sila nakakalampag ng sitwasyon ngayon ano, ano, ano na ho ang estado ng inyong kampanya at totoo iyon na nagkawatak na talaga. Pasalamat tayo sa administrasyon na nagampanan talaga nila, nagtagumpay sila sa pagwatak ng oposisyon, e papaano pa natin ipagtatanggi ng isa ay nakakulong. Ang dalawa naman ay nagtatago dahil pag nagpakita ay ikukulong. Ang isa naman, ibig sabihin ako, ay walang katapusan ang pag-uusap sa media tungkol sa ikukulong ako. At yung isa naman ay umalis na ng bansa, baka ikukulong din. Ang aming campaign manager hindi na makastrategize dahil nakulong din. Uh, Nagka-quadruple bypass na yan si Sen. Maceda. Ngayon ay nasa ospital dahil nag-high blood pressure dahil kinulong siya. Kaya if there is any disarray in the ranks of the opposition, we have the administration to thank. Yan by sporting pa, yan by fair play pa. Uh, maganda ba iyan na magiging kalaban? sa paligsahan ang isang tao na pinilay mo ng hindi oras? Mm -hmm. Sen Senador, ano po ang uh, reaction nyo doon sa pahayag ng inyong pinsan si Governor Arthur Defensor kahapon na um, anyay, eh, uh, kinahihiyan niya kayo sa, uh, sa pagkaka-involve nyo rito sa City of Malacanang. Sa pagkaano Yung sa pagkakasangkot nyo po uh, sa sijo of Malacanang. At siguro kailangan ating investigahin iyan kung totoo iyon dahilan sa ang pagkakilala ko sa pinsan kong iyon ay hindi siya magbibitiyo ng ganyang salita na hindi malang niya nalaman kung ano ang ang tunay na mga facts doon at maaari na iyong ating informant na iyan ay gusto lang kaming mag-away na maging kamag-anak sa publiko. Mm -hmm. uh, Madam Miriam, marami hong itinatawag sa inyong pangalan. I'm sure you're aware of this. Uh, sa text, sa internet, sa email, loka-loka, rambo, uh, maraming marami ho. Ano? An paano ho ninyo uh, nahaharap ang lahat ng ganitong klaseng pagbabato sa inyong reputasyon at sa inyong pagkatao? ay di ibig lang sabihin na nangangamba sila talaga sa akin dahil maski ganyang kandidata ako kung wala akong kwentang tao, maski anong gagawin ko, maski anong sasabihin ko, ibaliwala nila ako, hindi nila ako papansinin. Pero nakita mo na para makakuha lang ng publicity, meron dyan na gustong gusto na kalabanin ako pilit maski hindi ko sila pini, uh, pinapansin at meron dyan na talagang dedikado sila sa paninira lamang sa akin. Uh, parang ang kanilang behavior ay sa psychiatry, nagiging obsessive-compulsive na. Uh, yan kasama lahat ng mm -hmm. po politika sabi nga ng isang uh, kilalang bantog na politiko kung ayaw mo ng mainit di lumabas ka ng kusina pinag-iinitan mm -hmm. ako ngayon di ibig sabihin siguro baka makakabunga ako ng masarap na putahe sa kusina <laughs> <laughs> anyway ma'am uh, ano ang inyong mensahe sa gobyernong Arroyo at this point we are all pledged to preserve and protect our democracy and men throughout the ages Of acknowledged wisdom have always said vigilance is the price of liberty. Democracy is not lost overnight. Democracy is diminished little by little in various subtle and insidious ways until eventually the citizen wakes up and there is no more democracy but instead a dictatorship or a fascistic state. That is why it is the duty of persons like me who went to the state university and were therefore educated in the law by virtue of taxpayers' money to stand firm whenever there is an assault on our democratic institutions and our democratic procedures. Ito, sa akin para ito sa mga maliliit na tao sa maralita, sa mga dukha na walang boses, walang tinig hindi man lang makapagtanggol ng sarili nila kung makayanan ng administrasyon na magpahuli ng walang warrant of arrest sa mga importanteng tao kamukha ng senador, ano pa kaya ang pangkaraniwan ng mamamayan? Ang ultimong squatter o ang ultimong mahirap na tao. Kaya ang panindigan natin, hindi lang para sa mga sarili o sa mga katawan natin, para ito sa ating demokrasya sa gobyerno at para sa mga mahihirap na tao. Marami pong salamat sa inyo, Senadora Miriam Santiago, live mula po dito sa studios natin sa ABS-CBN. Thank you very much, ma'am. You're welcome.